Isang atsing lang.
Atsing.
Suso.
<laughs> Yung iba. Yung isa. Gawin mo.
Tonight is video, welcome, welcome to the vlog.
Mama! Mama, <laughs> ano na yung atsing
Iyo tanong suso, o suso.
Yung kanina, yung atsing ko kanina, ng ano.
Masaya na anak ko dahil wala na yung lagnat.
Papa! Mama!
Suso.
Mama! Mama!
Yung cellphone mo, Mal.
Mama! Iba na yung atsing ko kanina. Kanina <laughs> yung matagal na atsing ko.
<laughs> Mabubusog tayo rito sa hangin.
Tawa.
Tawa kasi ng tawa, inuubo ka na nga.
Tawang-tawa ako eh, kanina eh. At! Atsing! Paano yung mukha ko? Paano yung mukha ko? Ba na atsing?
Aray.
Paano yung mukha ko yun, atsing?
Tawang-tawang dalaga ko dahil wala na yung nararamdaman.
Mama, gawin mo.
Kagabi may sakit.
Yung bunga, yung atsing ko noon. Yung kanina, yung mukha ko.
Masarap pero ano, mapupuno tayo ng hangin dito.
Talaga.
<laughs> Ang tagal. Mating ba kanina? Yan na naman. <laughs> Na gano'n na makatagal.
Ako, anak ko. Ano makakain, anak, ng ganyan? Aray! Nyamot. Papilayin ka naman, Ruwila.
Hindi naman.
Ang likot mo eh.
Arita.
Lips to lips. Nakaranas na ba kayo ng lips to lips? Peh.
Lips to lips.
Anong tawag yun?
Aray, ano ba na ako? Wala akong cellphone.
Daddy, oh. Yummy.
Minute pa rin.
Ito hindi naman naligo eh.
Dirty ka.
Ito naligo. Naligo. Kung sinabi siguro kay Mang Milawanon, nagparin naman siguro nga kuwan, nakuyon.
Ano yan?
Sabi niya, hindi ako kumakain ng asin. Ay, naglaw magaya.
Yung labi.
Sausaw ka po. Nikabda.
Sorry.
Papa, tingnan mo ah. Papa ah. Papa! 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 Isiding si Mama.
Luna Linora Honor.
Tanggalin mo na yan. Siding mo. Tanggal mo pa yun. Hindi pa.
Sarap.
Hindi. Ano, gumaling na itong anak ko. Maligalig na naman.
Ay, oregano.
Naputa pa na. Brr.
Aray! Okay na, tukol tangad ko, tropi ka.
Ari sa puta. The boom. Boom, boom, boom.
Hindi yung mga manok ni Papa mo.
Kuri ka bara. Boom. Boom.
Aray! Nyamo ni batang kun ah.
Ay, natok.
Kung pa muna. Ano, naibusan.
Ibos.
Ayan, naubos na. Tako ni Papa eh. Wala na. Po, Papa.
Sarap. Ubos yung isang malukong na binigay nila. Sarap pala pagbigay. Wow! Wow!
Diyan na ako.
Ilan pa po dyan, ah? Ilan pa dyan, ah?
Sarap.
Wala na, baby.
Ano yan?
Ginataang suso.
Sili, gusto mo? Nga nga.
No, no, kainin mo, kainin mo, kainin mo.
Pwe. Pwe.
Ubos.
Ikot tayo. Sarap.
Kainin mo yung sili.
Ikaw, kumain.
Kainin mo yung sili.
Wag na all.
Yummy?
Anghang.
Abur. Abur. Nga.
Sarap.
Mama, diyan ba nakasabit yung aso?
Po.
Ita, ita, iba doon, no? Mama, ah. Mama, ita, iba.
Yan. Nagpupo siya. Manok lat ni Owil to, Malpo? Parang kapareho naman yung manok mo yan, oh. Nya. Magpareho sila, Mal, ya.
Payato.
Oh, iba. Oo!
Payato.
Iba? Ay, ibang kulay niya. Orange yung paa ng manok mo. Sa iba, oh.
White.
Yellow yung paa niya. Ano, orange.
Kunin mo yung dayon dito, magduyan ka, oh. Malinong dito, kunin mo yung duyan doon. Mal.
Nakatali doon, ah.
Warwar mo ron. Dito yung duyan, si Basang.
Duyan na doon ako. Presko. Nagpresko ito, gaya mo, ah.
Thank you for watching.